Pangarap na sasakyan nakarating na sa bukid. Aba, ay bago ang sasakyan ni pinsan, mga kainsan. Oh.
Ayun po, sa sibuyas po ulit tayo. Ngayon po ay meron pa rin tayo mga ilang natira ditong pananim.
Ah, ay naay nga.
May aming...
Pinsan! Oh! Ay, anong ganda ng episode mong ari, nakaka-inspire. Pangarap, pangarap na sasakyan, gusto kong makita, pinsan.
Ay, sasakyan ko ba?
Oo.
<laughs> Walang iya, pinsan.
Nasaan kaya? Nasaan?
Aba, di, nasa parking. Magsasasakyan ko.
Saan pinaparking din eh?
Ha?
Saan pinaparking, pinsan?
Aba, naya, hindi mo ba kita?
Nasaan?
Naya, ito, nakalabas lang gulong. <laughs>
<laughs> Oh, walang Diyo. Ah.
Wala nakaka-inspire. Ay, sa totoo ay ano, kainsan.
Oo ah.
Hindi biro, binibiro lang kita. Gulong ka ng truck ah. Yung kotse ko ba?
Oo.
Ay ano? Yun ay ano? Sa ano muna?
Saan?
Nakaparada sa Lucena.
Ah. Ah, ay kaninong kotse ari?
Ay, oo.
Ba't pangarap na brand new car nakarating na sa bukid?
Ay. Ay, sa kotse, ah, doon ko muna pinaparking.
Saan?
Oo, totoo. Ay, doon ko pinaparking muna sa Lucena.
Pagkalayo naman.
Abay, dude, inilagay ko muna sa kasa.
Na doon ba?
<laughs> Ah, nasa kasa pa, maluluma agad.
Ah, <laughs> sasama sana ako sa iyo pagpasyal ay.
<laughs> Ako mag tayo mag-ride-ride na kaunti.
Oo. Oh, walang Diyo.
<laughs> Ay, well, may isama ko lang ko ay pag uh, pamundok.
Palay gulong muna ang inuna mo, tatatlo.
Oo, gul gulong muna, oo.
Baka kay Mister Bean yung ano, yung sasakyan mo to eh.
<laughs> Pambihira si Kaisa. Hindi mo naman ata tinatapos yung aking episode ay.
Ay hindi, hindi ko na tinapos ay.
<laughs> Ay, bahala kaya. Nakakalikbait lang pala yun, ano.
Ah, nahan ba?
Ay, tingnan mo daw. Oh.
Ay, ano yung pangarap na sasakyan ay. Sabi ko, mapuntahan kaya si Pinsan.
Ay, kasya pala dito.
Sabi ko, nakaka-inspire si Pinsan ay.
Ya, yaan kainsan, kaya ako nagka-idea na ganyan. Ay, kasya na pala dito. Kaya sabi ko, ay, pabor pala din eh. Kung sakali ba, wala naman masama kainsan mag-ano ah.
Ay, oo.
Aba.
Ay, yun naman Pinsan ay ano, matutupad mo dahil ikaw naman ay ano sipag ah.
Oo. Abay. Sana naman pisay magdilang anghel ang iyong iyan. <laughs> At abay, kita mo naman.
Aba ay. Abay Pinsan ay yun ay ano, ikaw naman ay masipag ah.
Ha? Abay, oo.
Aba.
Yun nga lang pinanghahawakan, yun lang pamanay.
Ay oo.
<laughs> Ay, pinsan, ako pa man di kahiyahayaman sa iyo.
Iya, tamo ilang.
Ay, ngayon lang ako hindi maabala ako, yung dami rin gawa ay.
Ay sige. Ay ako pinsan ay ano, tutulungan muna kita pagtatanim ng
Ha, pinsan? Ha? Aba, ay mapapadali pa tayo aking gawa.
sibuyas at gawa ng oo.
Ayun, naay nga ay. Kaya ako may kasama na kami nag...
Kami may patanim ngayon ng palay.
Ay, may patanim na rin ba si Tiyo ngayon?
Oo.
Ako'y puspusan din ngayon pag mamadali at gawa ng kaya nagsasama na rin ako. Nadami kong gawa ay.
Ay.
Tapusin pa nga yun naroon.
Siya nga.
Wala, pinsan. Oh. Na si Chong at saka si Kuya Willie. Oo. Are, ang itatanim, Tagalog.
Are pinsan, saan tayo tatanim doon?
Ay, meron doon yung aking, ano, oh, tara ka.
Ako po'y binaya.
Ay, dadagdagan ko na lang pananim, kainsan.
Binaya ni pinsan ay.
Aba, hindi ba baka may kami mga schedule din, ano?
Ay may schedule mamaya. Ay di makaaga na.
Ay, ikaw. Ay, kakaunti na rin naman, ayun.
Hmm.
Bubunot na.
Ito, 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 pinsan ang pananim.
Oo.
Ay, ito, kung tutuusin, pwede na ibinta.
Ay, oo.
Ay, sabi ko naman ay, kainin mo yung binhi mo, hindi ka makaka, ano.
Siya nga.
Aba, ay, sa totoo lang.
Yung pangarap, pangarap mong kotse, pinsan, ha? Yun ay may makukuha mo after fifty years, ah.
Aba, di oo. Sa akala mo ba?
Ilang taon ka na ba ngayon?
<laughs> Tanda na pinsan ay.
Ilang taon na?
Lampas na kalendaryo, late ko lang, ano.
Ay, oo. Ilang taon ka na?
thirty-four. Ay, ay, ano, chong?
thirty-four plus fifty.
eighty-four. <laughs>
<laughs> Hindi ka na makakapagmaneho, pinsan.
Ay, di, maki...
Ay, sina lungangi ka na nun.
Oh, makikipanood na lang.
Ay, yung iyong, yung iyo.
Ay, hindi rin ako maniniwala sa isa, kaya napatawa sa si Chong ah.
Baka ari, Chong, ay naihinay sa binti. Doon na andaan, ano, Chong?
Ah, oy, dadalhin ko naman puro gulay.
Ah, ay.
Aba, ay siya nga.
Nako.
<laughs> Yung organic naman ang dadalhin ko kainsan. Kaya nga tayo ng ating purpose ay.
Ay, oo. Pero ano, pinsan, yun ay makukuha mo after five uh, years from now. Makukuha mo dahil masipag ka ay.
Eh, sana naman magdilang anghel yang iyong iyan.
Ay, oo.
Pero paniwala ka naman kainsan.
Oo.
May nag-ar naman po ay wala akong pinapatamaan tao. Ang sabi, lahat daw ng tao ay sasakay sa kotse. Pagdating ng panahon, ano nga kaya? Sa iyong banda, naniniwala ka o hindi mo alam?
Ay, hindi ko alam.
Kumbaga, wala kang idea.
Depende. Depende.
Aba, ay ako'y para napaisip din ay.
Oo.
Ay, ako, ay, ako ang sinampulan ay.
Oo.
Sabi sa akin, ay pag ba ikay namatay, saan ka sasakay? Sabi ko, hindi ko naman alam at ako'y patay na.
Ay, sa bagay, ano.
Sabi ko, ay pambihira naman.
Ay, sa kotse. Ay, tama nga naman.
Abay, sabi, pag patay na uto, eh, isinasala kay sa kotse pa pa ganoon. Sabi ko, aba, ay Diyos ko po naman patatawarin, ako'y kinalabutan ay.
Ah. Ay.
Sasakay daw din pala ako sa kotse. Sabi, oo, ay di, ako naman nag, <laughs> oo nga, nagka-idea din ako.
Ay, di ko bagay doon nasakay mo, ano. At least nakasakay ka naman. Oo.
Yung po naman walang taong pinapaanuhan na. Ay di, ay oo nga, sabi ko ya.
At least nakasakay ka. Ah, sa karo.
Ay oo, kotse daw yun ay. Ay sabi ko siya nga naman, ano, hindi naman pwede sa kabayo kainsan na, ano.
Ay, oo. Oo.
Sakay ka sa kabayo. Oo, aba. Ay wala, kaya mahina naman kayo sa baga natin. Saka na po muna yun. Basta yung nasa kasa.
Oo. Basta't ngayon ay twenty twenty-four. Si pinsan po ay sobrang sipag.
Oo. <laughs>
twenty twenty-nine, makukuha mo yun.
Nine. Oo. Ay, masipag pa rin po ako noon. Kainsan naman.
Ilang taon ka na noon?
<laughs> Yun lang kaya ko pangakuan, ha?
Ilang taon ka na noon? thirty ano ka na ba? twenty?
thirty-nine.
thirty-nine ka na? Ngayon may ilang taon ka na?
thirty-four. Ay, di thirty-nine na yun. Ano? Yung tanda ko na, ya.
thirty-four ka na ba?
Oo.
Adi parehas tayo pala yung magkasing edad din, ano?
Oo, latak na latak nga ako sa amin. May nag-comment nga doon, ba't para ikaw kabis para atang kaya? Ba, ay, pasensya na po, latak ay.
Ay, ako ngayon ang tawag doon sa amin, ako'y lata, kaibahan daw ako sa...
<laughs> Ay, kaibahan daw ako. Ay, ako naman hindi sa mama loob.
Ka, ako nga rin.
Sabi ko, pasalamat naman at ako'y napupuna.
Ay, ako naman sa latak, ay ako naman ang kumbagay pang pulak.
<laughs>
<laughs> Ano?
Yan, dami alam ko. Ay, di, oo nga, wag po kayo maghinalakad.
Aba.
Bagay ako, hindi ako ba naman parang tuwa pa rin.
Oo. Yun na may ayos lang din naman yun.
Sabi ko, aba, eh.
Ay, tinawagan nga akong latak.
Oo. <laughs> Wala magagawa, ano.
Ay, oo.
Ay, ayos yun. Talaga kainsan na ay.
Kumbaga ikaw sa latak ay masipag naman, nakakatulong sa pamilya.
Ay, lahat naman noon.
Ay, oo.
Yeah, ay talagang,
May pakinabang naman. Oo. Ayos lang maging latak mga kaisan.
oo.
Bagay kayo sa mga ganyan yung pangarap naman natin, di ating tutupadin. Oo.
Ay oo. Five, five, five years from now, uunahin natin ay di ba't may gulong ka na dun?
Ha? <laughs> Oo.
Tatlo. Five years from now, may gulong ka na uling isa.
Basta siyempre sa pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot.
<laughs> Ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot, labis
Ano nga ba kasunod? <laughs> Ayun na nga, labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian.
kunang pinagsisihan ang ating kamalian. Sino mo kumanta dun? Si Red for White?
Si Kuya ano, si Kuya Willie Rigarte.
Ah, Willie Garte.
Sabi daw nung ano eh,
Hindi ba si Willie Revillame?
<laughs> oh, di ba? Ang kanta naman ni Willie Revillame ay sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao, saan mang sulok ng mundo.
<laughs> Ay, siya nga pala, no? Tama ba, Kuya Willie?
Katal ka, Willie. Makakasama mo, nagbibigay saya sa bawat isa.
Sa bawat isa na ligaya.
<laughs> Ano ba? Wowowin, sinong di mawiwili sa bukas, magkasama tayo.
Ay, yun nga pala. Ay, gusto kong kantahin mo pinsan na yung ano, yung intro mo.
Anong malay mo?
Yung kalabaw pala.
Ay, yung kalabaw.
Oo. Ano, ano ba kwento nun?
Alam mo, ay may magkumpare daw.
Oo.
Yung pamanday tawid dagat ang nagkwento.
Oo.
Parang sa parting alabat.
Oo.
Sabi, pare, ano nga ba yung iniibig ko yung nakatali na? Abay, ano ba iniibig mo? Akala daw ay nagmahal na ng tunay.
Ah.
Ayun pala may, ang iniibig ko'y nakatali na. Ayun daw pala may kalabaw. Ay, walang, ay pare nakatali nga.
Ah. <laughs> Oo.
<laughs> Ang sabi, wala kang makakaagaw.
Ayun naman ay may kaibigan.
<laughs> Na ano daw?
Sabi yan, ang gara ng chicks ko, ay yan ang puti.
Ano daw? Oh.
Ayun pala na may baka.
<laughs> Ay, puta ka lang ka, ano?
<laughs> Ay magkapatid yun na, kalabaw at saka ano ah.
Ay, siya nga, ano?
Oo, yun pala na may baka. Sabi pare, yung chicks ko yan ang gara ay. Aba.
Ang sabi nga daw ay si ano? Ang pangalan daw naman si Carla.
Oo, yan ang pagkaputi, yung pala baka naman pala.
Ay, iba naman yung sabi.
Oo. Ay yung karabaw-karabawan.
Ay, si Car...
Alam mo yung karabaw-karabawan?
Si Carla... Carlabaw daw pala.
Yung karabaw-karabawan.
Ay, ano pala yung karabaw-karabaw ngayon? <laughs> Ha?
<laughs> Ay, ako na ikwento karabaw-karabawan, baka tayo madali ay.
Unga-ungaan.
Oo, hindi, yung ano.
<laughs> Ah, ah.
Ay di, kumbagay, baka hindi pwede na, no?
Ay, ako nga ay.
Ay, kinig ko lang sa matatanda yun.
Para sumakay kain sa ng jeep ay.
Sino nga ba yung pinsanin natin yun?
<laughs> Ang sabi daw ay, ay di medyo excited daw ay, bababa.
Oo, pi- pinsanin natin eh, huwag nang banggitin.
<laughs> Ang sabi daw ay, uy, para, aba, nahinto daw naman talaga naman ng jeep ah.
Ano sabi? Oo.
Aba, ay kada hinto daw, ay nakatatlong para na, para pa rin ang para.
Oo.
Sabi daw ng driver, pumara-para, susuntukin na kita ah.
Sabi nung driver, ay kumbagay parang nagalit na ano.
<laughs> Ng driver. Oo, ay maanta kayo na nasa kanila na.
Oo.
Ang sabi daw ay, ayun, yung amin, lampas na.
<laughs> Ah, kumbaga, at natakot at susun, susun,
<laughs> Ay, loko din. Oo, at susuntukin. Sabi, ba't di ka na para? Abay, sabi mo, susuntukin mo na ako.
ay, <laughs> kumbaga nung una parang para testing, testing lang.
Ay, loko din ano. Oo, testing-testing laang. At saka kung ito na yung, di ba, nung una sa palengke, yung ba mga biyaheng palali, pag yung nasa kay ah, Di siyempre, ikaw kumbaga nakaupo ka na.
Ah. Oo. Oo.
Di ba nagpapasal ko sa bangko? Sa bangko ako, kumbaga, utoy, di nga muna ako, ha.
Oo.
Ay, may sumakay daw na bago.
Oo.
Sabi, ay, may nakaupo na po din, eh, di, di ba't bumaba? Kung antindi mo, ano.
Oo.
Yung sumakay, yung nakasakay, di nakaupo, bumaba at may nalimutan.
Oo.
Sabi doon sa katabi, pahabilin nga po na rin upo ako at ako'y may kukuhanin laang.
Oo.
Ay, di may sumakay na isang medyo pilosopo. Sabi daw nung pinaghabilinan ay, di sumakay na, sa, nasa jeep na.
Oo.
Ang sabi daw nung katabing pinaghabilin, ay may nakaupo po din eh. Ay, di, sabi daw naman nung sumakay, wala man din ka, kinakabado pa pa ganun. Ay, ibig sabihin bumaba. Sabi na, haba nakaupo din eh, wala ah.
Ah.
Ay, pero pinagbilin daw lang pala.
Para, ah, pinagbili na may nakaupo na.
Oo, oo. Ah, tapos ay sakay daw sa Gearlines. Aray kayo sa ating pipisanin diyan.
Uwar ko pisan ikaw ay gutom na.
Hindi. Totoo, totoo na, no?
<laughs> Jerline na ang nasa isip ay.
Oy, totoo na. Ay, oy.
<laughs> Ari, pisanin ko ari gutom na.
Oy, ba- bata kayo sa, sa Gearlines ay.
Ano sabi?
Ang sabi daw, ay bano.
Oo, taga probinsya.
Ay, oo, ay di, ang ginawa naman ay ano, kinikita, di ba't binubutasan?
Oo.
Sabi, magkano po ba? Galit pa daw yung konduktor. Sabi daw ay, binigay ko na nga sa iyo, hindi ka ba marunong tumingin? Sabi, ano mo makikita ko din, eh, kita binutas mo. <laughs> Ay, may katuwiran daw yung, yung pasahero.
Ay, ay, oo.
Ay, sabi, bubutas-butasin mo. At di ba't ganun nga yung sinauna?
Ay, oo, binubutas.
Sabi, bubutas-butasin mo. Kita mo, hindi ko nakita.
Siya.
Sabi, aba, may katuwiran.
Kung hindi binutas, ay kita, no?
<laughs> Oo, oh, yun daw nakikipaglaban daw. Kuya, ano, ang ayaw ko na lang ang pangalanan, kuya, ano. Uy, tayo may pinsaning yung bang magaling din sa comedy, kung buhay pa yun, yung ganda ng ano, kainsan ay. Yung sasabihin na yun, inom, ibtalahib, kasal muna bago datig.
Oo, mga...
Alak muna bago tubig.
<laughs> Oo.
<laughs> si, si kuya, ano, ano, ay, wala kaya ayo.
Marami. Mga komedyante po yung aming mga tiyuhin.
<laughs> Oo nga. Ay, amad.
Kaya lang ay nautas ng maaga po, katatawa. <laughs> Inaatake sa puso.
<laughs> Ay, amad tang naman kainsan. Ay, di ba yun ay halos kasi lakihin ko lang.
Ay yung kantahan ng mga tiyuhin natin dati paglasing. Ay, ang galing, ang aming pong luloy magagaling maggitara.
Oo nga.
Yung, alam mo, tanda mo yun, Utoy.
Si Mama Daniel, ano? Daring.
Kung lalaki kang talaga, bakit iibig mo?
Kang talaga at ako'y iniibig mo, bakit di ka magtapat sa nanay ko?
Bakit ka tapat sa nanay ko? Ang nanay ko ay mabait.
Ang nanay ko ay mabait. Ano?
<laughs> Ako naman naman, mga, sino, nakikinig ko sa mga tiyuhin natin, ano?
Oo nga, mautas ay ano.
Eh, yung pong lolo namin ay magaling maggitara mga kaisan. Bando, nagbabanda.
Mama, si Mama Daniel, ano? Na, nasa na kayo mga gamit noon?
Mamang Daniel. Awan nga ay.
Yun ang maganda.
May, pero may mga nagmana pong apo yung anak ko. Magaling maggitara.
Oo. Ah, si Syke.
Yung, oo.
Ayun ang, yun ang maganda.
Nagmana. Bandurya at saka gitara, gitara.
Pero mga sinauna naman kinakanta, ano?
Oo.
Yung pala maganda.
Ay si ano ah, si Lolo ah.
Na?
Di ba yun daw eh, <laughs> yan ang duwag. Nag, di ba dati uso ang harana?
Oo.
Ay di nagharana. Di ni sa barangay parang bandang Tamlong.
Si Mama. Oo, si Mama Kantoy.
Oo. Ay para bang napispis daw din ng kabayong ano, ng kabayong buntot ng kabayo kalitik balang ay sukalan.
<laughs> Buntot ng kabayo. Wala.
Abay nun daw pumunta sa bahay sa kanila. Yun daw gitara giba. <laughs> Dahil, dahil takbo ng takbo daw ay ano, talagang
<laughs> Katatakbo.
Hinila na pati.
Oo.
Ay, wala pagkaduhag ano.
Ah, hinila na yung gitara ay umuwi daw ay gut-gut.
<laughs> Ay, maganda nga yun.
Oo.
Yung meron na luka ay. Abay, meron daw, meron luka. Naghahara na. Ang sabi daw kainsan ay, tabi, tabi, at meron daw nag-ano, nagkakarolin daw. Ay, hindi naman Pasko.
Oo.
<laughs> Ay, pala naman luka.
Ay, ano yun?
Ay, di, ka karolin ang tawag.
Ay, ay yung ano? Oo.
Walang hiya, eh. Nung una uso ang gano'n na, ano, nakakita ka na naghahara na ko, Anton eh.
Oo. Abay, oo ah.
Ha?
Di ba't si Ate Amelia ay yung kapatid mo?
Oo.
Di ba dati natira sa amin?
May nanghaharana nga.
Nung dalaga ay kung bakit kayo nasa bukid kami, di ba't nagbayan ah? Nauna kami magbayan ng isang taon.
Oo. Nag, may nanghaharana.
May nangahara na kay Tia, kay ate ah, kapatid mo.
Oo, ay, hindi ko gaano ano, bata pa ay.
Ay, tanda ko, sinisilip-silip namin sa bintana.
<laughs> Hindi gano'n naman talaga sinauna.
Ano kaya hinahagisan kaya talaga ng Arnula? Baka kaya ang Panginoon.
Ay, awan. Yun daw ganoon, pag nangharana, hindi pag nangharana, may nabalik daw doon.
Mapalot-palot. <laughs>
Kumbaga tayo lima, magkakasama.
Ay siya. Oo.
Akala nila nakaalis na, hindi nagpapaiwan, ay talagang iihi daw iyon. <laughs> Meron daw mga loko-loko, sinasahod daw ng anahaw. <laughs> Pala may tao pa pala sa ilalim.
Ay, meron.
Yun ang may, ano totoo ka yun?
Ay, meron pala ganun. Ah.
Kwento lang naman.
Chong, na abutan mo pa ang harana, ano? Ay, hindi mo tanda.
Uso pa ba ang harana?
Kumanta lalaki, nakanta din ng babae.
Ah, nakanta din po.
Ay, siya nga. Ah.
Ah, yung ba na may ganun? Hindi na ngayon uso ay. Pagtingin sa Facebook ngayon ay, ano,
Siya nga. Maganda nung unang panahon, ano po? Gawa ng ano mga kaisan, nung araw ba'y...
marahil ikaw ay.
Abay, wag, dati ay ano, huwag mong hahawakan ng kamay.
<laughs> Ay, oo.
Ay, kasal ka na. Oo, ay, totoo yung sinasabi. Di ba't kwento na natin, Lola?
Mm-mm. Marahil ikaw ay nagtataka.
Taka, to,
Sino ba to? Mukhang gago na mala, ano nga bang pelikula? At nag-aal, ano nga ba yun? Nado, <laughs> yung nakasakaba.
sisintunado sa kaba
Puno ng langit ang bituin. At kalamig pa ng hangin.
pa ng hangin. Ako'y nababaliw.
Baliw, giliw sa awitin. Eh, ayun naman totoo rin kwento ng Balensyahin. Sa akin, ilan din po naman ang iyong naligawan ay nakautoy. Pumili ka na ng biyahe Santa Cruz sa jeep.
Puno!
<laughs> Puno, may nakabitin pa sa kamo magkatigas din pa na rin matanda ka rin.
Oh, alam niyo. Pagkakadami, ano?
Totoo kaya yun. Sa akin, klase ako yung binubutog lang.
Oo.
Isipin mo po ang biyaheng Santa Cruz din sa amin.
Pagkahabang jeep.
Mahabang jeep baka po kasing haba ng bus ano.
Forward. Nga forward. Oo.
Ay baka po sisintay pag may nakatayong ko ay. Sabi ko gamo naman po. Abay ako nagbaw na lang at bilang paggalang kainsan.
Ay, oo, siya nga.
Abay puno daw naman ay.
Oo.
<laughs> Isipin mo yung biyahe Santa Cruz, aba.
Ito mo, utoy, sa pagtatanim ng sibuyas. Maganda rin mga sibuyas mo.
Lagi ka rin lang nakangiti pinsan.
Oo.
At ang yun ay ititip ko rin sa iyo, totoong buhay kainsan.
Oo.
Kung ikaw man ay may, alam mo ba ang pwesto ng C R?
Oo ah.
Ang C R ay labasan ng sama ng loob.
Ay, oo.
Ano ba pagkakaintindi mo sa labasan ng sama ng loob?
C R.
Hindi, an ano inilalabas mo ng sama ng loob sa C R?
Ibak.
Di ba yan ang karaniwang iniisip natin? Ihi o ano?
Oo.
Ako'y, ari, lahat po ng manonood, ari po'y gawin din ninyo.
Ano yun?
Siya nga kainsan uman, totoo talaga. Kumbaga, ito yung natukyan ko din sa matandang sinauna, kainsan.
Oo.
Ay, kung may tindahan daw siya, ay siya daw galit na galit doon sa customer.
Oo.
Pasok daw siya sa C R, doon daw siya murang-mura. <laughs> Kung lahat daw ng galit niya doon sa customer, sabi saglit nga lang, siya daw gigil na ay.
Kung bakit dun.
Doon murang-mura, paglabas daw ay nakangiti, ano ba ang iyo? Ay di, halip daw na magmura doon sa harap ng tao.
Ah, sa C R.
Sa C R dumali siya, talaga daw doon siya nagdadadabog. Sabi ko, siya nga ano. Kung bagay idea ba kainsan, idea?
Ah, kung bakit. Ah, sama na. Ay.
Oo, labasan ng sama ng loob. Sabi ko, siya nga ano.
Oo. Akala ko'y.
Hindi laang pala yun. Sabi ko, mm, sama ang loob. Ay, totoo pala yung kainsan.
Oo.
Ibig sabihin, hindi naman porkit ikay masama ang loob ay igalit mo na doon sa tao ay.
Siya nga, sa C R.
Kumbaga, pagduduruin mo, ganot gana rin kita. Masama pala yung kainsan.
Baka, baka naglulo sa C R.
<laughs> Oo. Ay, ikaw may tatanungin pa ako sa ito kung sa C R. Katanga ay ika ay napabuilo na ay sa sa kwentuhang C R.
Oo.
Ano ang sasakyang pag gumalaw ay sira? Alam mo kung ano kainsan.
Si Rani ko.
Pag gumalaw ay sira, di ba? Ang sasakyan, ang sasakyan ba, ang nasasakyan ba, nagalaw o hindi?
Nagalaw.
Ah, diyan ka naman nagkakamali kainsan.
Bakit?
Hindi mo alam kung ano ang sasakyan pag gumalaw ay sira.
Oo.
Ay pag ang baul mo gumalaw ay sira yun.
Ah! <laughs> Ay, C R din ano?
<laughs> At ito naka-fix. Oo, oh, kaya nga sabi ko sa'yo, at ako kainsan, marami pa rin ako naalala, hindi, hindi pa ako nag-iinom noon, ano, ah, wala ya kainsan.
Oo. Hindi pa nakakatagay ay.
Ay, totoo yun, aba, ay mag-isip ka naman.
Siya nga.
Pag ang bowl mo ay gumalaw, yun ay sira.
Oo.
Aba, ay talaga naman. Kaya yung kainsan itatandaan mo.
Ah, may napalaho ko ito ano.
Oo. Ha? Alin ba? Bayay?
Yung Duterte.
Day? Mainip din naman talaga kainsan bagay may sa suluhan. Anong tanda mo doon sa bandang anin?
Oo.
Aba, ay marsi po, wala man lang nadaan doon.
Siya nga.
Aba, ay,
Aba, pwede na ipati ano, pagkalayo ano.
oo nga, kaya nga pag minsan sa iba daw ako'y kumakanta ba, aba yun naman talaga ang natin, sisipol ano.
Oo.
Yung para bang, tutulungan kitang, alam mo ka tayong kaisan, malimot mo siya, ibabalik ang dati mong <laughs> sigla, aking gagamutin ang puso mong sinugatan, sugat na dulot niya'y sa lawahan.
Oo. Babalik ang dati mong sigla, aking mong mo'y salawahan
Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin ay aking nadarama.
iyong mga mata.
Ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti nga't nalaman siya'y sa lawahan.
Ay, pagkatama na sa lawahan,
Tut, merong pamadi may nag-revive nun. Ay, masama namang ano, yung sabi tuto daw, tuto, tuto, lungan kita, <laughs> malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla, <laughs> aking gagamutin ng puso mong sinugatan.
malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Puso mong ay, alam ko na yung ano, <laughs> alam ko na yung gagamutin.
<laughs> Okay, kakasabi ko sa iyo, dapat tama ka naman ano.
Oh, <laughs> kaya ay, wag yun. Wag yun ba, may mga bata ito eh.
Huwag ba dyan ano.
Gat mo tamot niya sa lawahan.
Sugat na dulot niya'y sa lawahan. Ano, wala ya kainsan. Kung tayo, sasabihin ng ate Manuel kung kayo naglalambanog uh, niyan.
Siya nga, aba, wala pang alak yun. Aba, may napakada.
<laughs>
Aba, biro may sa talambuhay ni pinsan ay dadalawang beses mag-inom.
Oo nga, ako hindi na.
Kung hindi ko pa talaga ka in, niya, niyakag ay abay.
<laughs> Oo nga, yan, meron kainsan. Ay, ako naman nahiya din kainsan ay.
Ay siya nga, sabi kay pinsan, hindi ka pwedeng wala.
Ay, pero kainsan, alam mo pagsunod. At ganong alam ko na, ako para bang na, nalula din ako ay.
Ang kinanta mo na ilasing ka na ay. Alam mo tanda mo kinanta mo. Lintik na pag <laughs> kita na mo.
<laughs> Ay, ah.
<laughs> Ay, lasing ka na noon.
<laughs> Pa, at saka yung, <laughs> buro na pala, at saka kinanta ko yung ano, di mo alam, miss, kami nababaliw sa'yo.
Eh, eh. Kita ko yung ay boro na. Alam, babalik sa'yo.
Kami humahanga at di nagsasawa na ito'y sabihin sa'yo. Wee, wee, nagano di mo alam kung ano ang aming gagawin. Kami nang gigigil sa iyong mga labi.
Kami gigil sa'yo.
Sa hita mo na kay puti si Pulin sa kaisan. Wee, wee. <laughs> Yun yung ano.
Di mo alam ang ating gagawin.
Di mo alam kung ano ang aming gagawin. Kami humahanga at di nagsasawa na ito'y sabihin sa'yo.
Na ay asawa mo yun.
Wee, wee. <laughs> Pagka, pagkaligalig ay.
Ba't yun, ba't yun na ganun ano?
Oo nga eh. <laughs> Ligalig biro.
Maligalig, mga taga Quezon po ano, mga maliligalig.
Ay, may nag-comment nga doon, kuya, ano ah, ba daw, pa, para daw gigilan yung ating boses?
Ay!
Eh, talaga naman ganun, ano. Na, na ano ba kay Kalayas? <laughs> Sabi, kuya, para daw gigil ang mga salita. Ay, talaga naman ganun, ay.
Ay, di na po normal na ang gigil.
Oo nga.
Akala pinag-aaway pero hindi.
Nakangiti pa rin, ano.
Oo.
<laughs>
Ay, meron nga pala nag-comment sa atin.
Na ano daw?
Kano ito eh.
<laughs> Huh?
Meron nga pala nag-comment sa atin.
Na ano daw kay San?
Pag daw, dapat daw pag malalaki ang tanim ng kamuti, ang iuna daw ibubugsok bayag.
Ang. <laughs> Diyos ko po daw.
<laughs> Pwede kaya yun?
Ay, hindi ko ah.
Pasantabi po sa mga nanonood.
<laughs>
Nakita ko lang, ako'y tawa ay. Ako biri halakhak ng todo. Ayan, shout out po sa nag-comment.
Oo, oh, ay pala yun daw.
Aba, ay kung mga ano may mantik, ay wari kita ra.
<laughs> Ay, pwede rin yung kainsan. Ay, tama-tama yun sa akin. At yung akin ay walang ano, di pag gano'n hindi masakit.
Ay sa bagay, yung iyo pala kulay kamuti.
<laughs> Ay ba? <laughs> Kulay kamot.
Ano? <laughs>
Ay, sabi nga ni Tabo Timbay. Ay, siya. Ay, pag ako namamalengke, naaalala ko ang ano nung itlog daw ng kanyang asawa. Ay, bakit daw? Sabi, ganito po ba kalaki? Aba, hindi. Ganun daw pala kalibag. <laughs>
Oy, pasintabi po, baka may mga bata ko tinanonood.
Oo nga, ano. Siya nga, medyo ano mo na lang yung kainsan. Ay, pa.
Oh, medyo, oy, bawal po sa bata ha. Taray, usapang ano po.
Oo. <laughs> Yan yung kainsan eh.
Pala sabi ano daw, ganun ba kalaki? Hindi daw, ganun daw pala kalibag.
Ayan, ano biro.
<laughs> Yan, yan.
Mga kaisan, huwag niyo nga po palang kakalimutan si ka-best friend po. Ayan, yung ating uh, kaibigan po.
Yan, hello po. <laughs> Yan.
Pinsanin ko.
Ayos na, ano kayo saan? Oh, magit ako yun.
Oo. Kami tulungan, mga minsan po ulit, tutulong naman sa akin si pinsan.
Ako po ay, <laughs> oy, ako po nagpapasalamat kay Kainsan at ako ay kanyang tinulungan din eh.
Ay oo. Ay hindi, ayos, walang problema pinsan.
Ay, pinsan. Ay, ako naman paano sa iyo makakabawi?
Ako'y tutulong.
Magsabi ka naman.
Ay mga miss, oo, walang problema.
Ay, hindi ganari. Para ako makabawi sa iyo, ari pinsan, sasabihin ko sa iyo. Salamat tayo nagkasamang muli. <laughs> Ano nga ba tayo? Salamat!
Dadon.
Maganda ang buhay.
Darating na araw, kay sarap ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan.
<laughs> Yun na nga yun. <laughs> Yun. Samahan sa lungkot at kaligayahan. Dahil kay San. <laughs>
Tunay maaasahan.
Salamat!
Salamat sa iyo.
<laughs> Yun na nga kainsan. Para ka nang tama tayo na.
Oo.
Dali hala. Yan.
Kantahin ko sa video, okay?
Ay, ayos na yun, ano. Pasalamat na natin yan, ano.
Oo.
Salamat po sa lahat. Yan.
Yan.
Ingat-ingat po. Oho. At kung ano man po, ingat din po kami din eh.
Oo. Yan.
Yan.
Salamat po.
Salamat po. God bless. <laughs>